So what's up mga idol, good morning. Sa mga pagpalang araw sa lahat ng mga viewers, subscribers natin dyan, lalong lalo na sa mga solid supporters. At ayun, ngayong araw mga idol, nandito kami sa likod. At kasama natin si Idol Inday, si Idol Dagol.
Idol. Idol.
Mangawil tayo dito mga idol, maglabyog tayo ng pangulam. Medyo straight na yung lakas ng hangin. At ayan, sa awa ng Diyos, nagkalma na rin. At ayan, bago natin simulan, muli po natin tawagin ang ating Panginoon para samahan tayo sa lahat ng adventure na ating gagawin. At always thank you kay God. Dahil sa lahat ng blessings nating natatamo, binigyan tayo ng panibagong araw, panibagong lakas ng pangangatawan mga kaidol. At syempre, ganun din sa inyo. Always thank you sa inyong palaging pagsuporta, palaging pagsubaybay at palaging panonood ng aming mga video. Lalong-lalo na sa hindi nyo pag-skip ng ads mga kaidol. At lagi kayo mag-iingat at God bless.
Mga idol.
At let's go! Yan yung kawil at yung pamain natin mga kaidol. Doon tayo sa pangpang, sa kabila.
Kabilang buhay.
Tara, gol. Ha? Lubid?
Timba. Ko. Lubid ng dagat mga idol.
Ha?
Lubid ng dagat.
Linaw dia? Yan mga kaidol.
Mga idol. May swimming pool.
Ha?
Swimming pool.
Nag-swimming muna kayo? Ligo to sa Idol Dagol para magsigla yung katawan. Diyan o, dyan. Lagay ko muna itong lagay ng GoPro dito. Ah. Dito lang yung pamain tayo.
Doon na.
Ha? Hindi, patayin din yung huli natin kung makahuli tayo ng ano.
May aquarium. Mga idol, pain. Pain.
Ulit. Man.
Ah, di ka ba mulabyo, gol? Tura.
Wala. Sumagat eh.
Ha? Hindi na tamaan?
Naanta na. Naanta na. Ay, ay, ano.
Na.
Samot.
Aryahi, usa ala. Di mo siya kamao mo. Mura siya di mananagat.
Odol.
<laughs> Hindi ka mao. Oh, yan.
Dol.
Na.
Go!
Sablay? Oh.
Sablay.
Ano mo? Hilahin mo, hilahin mo. Tapos arya mo ulit.
Sablay. Dol.
Oh, meron pa nga dayo. Meron nga yan dayo. Malaki-laki day. Ayun oh. Yan nga day.
Ha?
May malaki na ka, may ano, isda. Kinain, kinain?
Oh. Ano mga idol? Maliit mga idol, maliit.
Na, maliit.
Maliit mga idol, kaluping.
Kanuping day, kanuping.
Woo! Dito lagay.
Doon lang sa gilid, doon mo.
Mga idol ah. Kaluping mga idol, kaluping.
Nagol, meron sa'yo, gol?
Kaluping.
Na. Doon lang sa gilid ay.
Ah!
Ayun na, meron din? Kanuping din, kanuping din, gol.
Ay!
Sige, paspasin kayo habang marami pa nagkain.
Asa? Tayo dyan.
Oh, patay yan. Diyan. Oh, hoy.
Ano mga idol?
Isang piraso ng kanuping. Pangalawa kay Dulagol.
Oo, okay. El.
Pain, pain.
Nanakaw tel pa el dol. Ano sa akin? Hindi na ako laki ah. Idol.
Sige, ari, ari, ah.
Yo.
Oh, layo.
Baik mga idol.
Layo.
Layo. Man.
Ha?
Wala.
Wala.
Man, dalawang piraso na mga idol. Dalawang piraso na. Dalawang piraso na mga idol.
Dami bang ka mga idol? Ano ba ta kay linaw dyan?
Oh.
Malakas kasi mga idol, malakas. Ano idol?
Na, kinain, kinain?
Oo.
Sure, uy. Malaki?
Nakaluping!
Kanuping gul.
Wow!
Kanuping na malaki gul.
Ah!
Lah, ayun din, kay Linday.
Ah! Hindi mga idol!
Sige, tanggalin mo yan doon, gul.
Idol! Uy, kaluping mga idol, kaluping!
Kanuping din, day.
Woo! Kaluping mga idol! Woo! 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 Kaluping!
Ah.
Kaluping mga idol, kaluping!
Sige, ulam-ulam, ulam-ulam.
Ah.
Hmm. Hinay butang, hinay, dako.
Go!
Hinay butang.
In!
Apat na piraso na.
Idol!
Talon-talon na, talon-talon.
Ang mga idol, laki yan! Laki mga idol! Ah, layo.
Sige, paspas gul.
Layo mga idol, layo. Apat na mga idol, apat, apat.
Apat na.
Woo! Apat na
Ah!
Linaw pa, linaw ng tubig mga idol.
mga idol.
Apat na.
Dagat, linaw. Apat na lay.
Apat na. Woo!
Sa isa, oh. Ang ganda ng pisto.
Laki.
Ha, kinain?
Woo! Panglima, panglima na. Mga idol, malaki mga idol. Nakaluping! Kaluping naman!
Kanuping day. Kanuping na naman day.
Woo! Ah, laki mga idol! Woo! Woo!
Sige.
Kaluping naman!
Kain.
Woo! Kaluping naman mga idol.
Na, wala. Paludluhod din sa dagol day.
Ha?
Dagol paludluhod din ta. <laughs>
Ah! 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 Kanin sa... Ah!
Burikat, yan ang isda sa tabi. Pagbatuhan, yan ang isda kadalasan, burikat. Ah, hindi nakaubos ng pamain?
Hindi mga idol.
Oh, dali.
Na. Ah.
Ah.
Braso na. Iya, iya.
Yung mga idol.
Ato guniti gol, ato anak kan kana. Dire ba dire ka magkankan? Ana ba ana? Ana, ana.
Ay, ano?
Para paghagis mo diretso na ganyan.
Yung mga idol.
Iya, iya, day.
Sabit.
Ganyan da para ighagis mo diretso na.
Yan.
Eh. Ah, meron? Oh, dia. Galing ko no.
<laughs>
<laughs>
Nabira ka ha. <laughs>
Na.
So, sablay.
Sablay?
Oh.
Oh, inahin mo tapos i-area mo ulit, eh, naglapit mo yung pamain.
Kapain.
Si Idol Dagol mga idol, kaya hindi natin masyadong maintindihan kasi iba yung salita nila. May aba-aba. <laughs>
Aba-aba.
Day, nilapit. Kinain sa'yo, day. Kinain, day. Kinain.
Wala.
Ha? Ayun, malaki. Ayun, oh. Ayun, oh, malaki.
Napitalo ko lang.
Eh, ayun, ayun, malaki. Ayun, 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 ay. Wag muna, day. Wag muna, day. Wag muna, wag muna. Patakbuhin mo muna. Eh, tinakbo, tinakbo.
Oh. Ay, kaya.
Tinakbo? Hindi, wag mong persahin ha. Malaki yun, day.
Laban mga idol. Ah. Woo! Malaki mga idol.
Wag mong persahin, day. Mahaba yun, day. Mahaba. Balo ba yun? Balo?
Ah, okay, mabok mga idol. Ay, bao.
Bao, bao.
Laki, bao mga idol.
Ay, hindi, hindi.
Uy, okay.
Malapo.
Gulo-gulo.
Ah, guno-guno, day. Guno-guno, day.
Gulo-gulo mga idol.
Guno-guno, day.
Woo! Ah, gulo-gulo mga idol.
Guno-guno, day.
Woo! Woo, woo, woo. Ah, gulo-gulo mga idol.
Guno-guno.
Woo! Gulo.
Malaki.
Okay. Woo!
Malaki, day.
Gulo mga idol, gulo-gulo.
Malaki.
Woo! Gulo. Ah, gulo-gulo mga idol. Gulo, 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 gulo. Woo!
Ay, kalaki, day.
Woo! Woo!
Sige.
Laki mga idol, laki. Ah. Okay. Laki mga idol. Ah. Babaw.
Ha?
Laki sa pagbabaw.
Eh, ang kulay, oh.
Okay.
Nilunok niya mga kaidol, nilunok.
Kaya ah. Ayo. Woo!
Okay. Laki ah.
Laki mga idol, kalaki. Woo!
Ah.
Balok mga idol. Ay, balok, guno-guno.
Guno.
Ah! Woo!
Yan oh.
Laki mga idol, kalaki.
Oh. Guno-guno.
Laki mga idol.
Guno-guno mga kaidol, guno-guno, mga 2 kilo.
Woo! Eh.
Ah.
Ah. Laki mga idol, guno.
2 kilo. Ayan oh.
Woo!
Laki. Ito pa oh. Yan pa. Yan na gol, meron gol? Na, meron. Meron gol.
Oh! Oh! Wah!
Mingaw. Hindi magpapatalo sa Idol Dagol.
Mingaw! Sige! Mingaw!
Hindi magpapatalo sa Idol Dagol.
Oh! Ah!
Ah, maliit kay Idol Inday ah. Maliit.
Sige.
Diya.
Laki mga idol, laki.
Tungog, tupong.
Oh.
Ay.
Ah, hindi makakalahati sa'yo nga.
Oo.
Oh, dito. Oh, ito kay Idol Dagol, kay Idol Inday ang laki.
Okay.
Sige, pain. Sige lang.
In.
Makabawi ka rin, makabawi.
In.
Pain. Ang laki ay, hindi ka. Ang laki oh. Ngayon lang kami nakahuli ng sa tabi mga idol ng ganito kalaki. Guno.
Eh. Laki mga idol, guno.
Un. Un. Un.
Kain mga idol, kain.
Hindi ka. Na, pain, pain.
Dalawang piraso na lang.
Ha?
Kumain.
2 piraso ng pamain?
Oh.
Oh, meron din. Malaki din ang huli natin. Ito. Suga lagi yung dago lagi.
Hindi na mga idol.
Ah, veterano si Inday no. Ibog ka no. No.
Oh, malaki mga idol. Guno. Lami kayo tayo sa baw. Ano nga, tambo kayo. Ano mga idol?
Ha?
Hindi kain.
Ayun, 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 day, ayun, day, ayun, day. Ah, tinakbo, tinakbo.
Allah! Laki mga idol.
Sige, area, balik, balik ah. Ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa. Hindi nag-alis. Sige, may pamain pa, area, area.
Sige mga idol, laki ah. Mga idol, laki mga idol.
Na. Ayun, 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 naglapit sa'yo, naglapit.
Kinain, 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 kinain.
Ayun, ayun, naglapit. Kinain, kinain. Ayun, day.
Idol.
Patakbuhin mo muna, katulad kanina. Patakbuhin mo muna. Katulad kanina. Huwag muna, huwag muna.
Laki mga idol.
Naglapit na naman. Takbuhin mo muna sa'yo, day, ha. Kinain sa'yo. Lah, kinain kayo, dulagulay.
Ini. Lah, laki laki mga idol.
Laki.
Laki kanuping.
Lagi kanuping, kalaki dul.
Kalaki. Woo!
Kalaki dul.
Woo! Woo!
Lagi. Na, sa'yo, day. Lagi, nalunok na yan, day.
Ini dagan.
Dagan ka? Dagan?
Mga idol.
Dagan ka? Dagan ka? Tamaan, tamaan.
Okay, tamaan. Tamaan mga idol.
Dagan ka?
Agi. Agi kalaki.
Dagan ka?
Agi kanuping.
Okay, kanuping na naman, day.
Agi kalaki mga idol.
Kalaki, day.
Woo! Ah.
Kanuping, day. Kalaki, day. Dagan ka?
Mga idol.
Dagan ka? Na, tanggal na.
Woo!
Ah, pwede pa yan pamain ko. Huwag mong tanggalin yung pamain, ha. Pwede pa yan.
Mga idol.
Mudagan ka?
Ah.
Ta, nagwala. Mudagan ka, ha?
Ah.
Na, kagatin mo.
Wag.
<laughs> Masisira ang buhay natin. <laughs> Sige.
Mm.
Yeah.
Bostoy na.
Ah.
Oh! Okay.
Ay mong kuan. Inato sa kay kambura sa ba, kuan na sa ba? Na, ayaw. Ana ba ana, ana.
Ah, dili.
Gol. Ana ba na ah? Para
Pero sa ako inte.
ha?
Okay. Ah, dogay.
Idol.
Oh.
Yan, pwede pa yan. Ano si Linda naghagis na.
Okay, hagis gul. Ah, gaya-gaya kang inday. <laughs> Gaya-gaya sablay di ay. Ah.
Nasa map.
<laughs> Ariyahe sa gani, ariyahe.
Ay.
Ah? Ah. Sige, pwede na yan. Gaya-gaya.
Mga idol.
Maganda talaga mga oil mga idol pagkatulad nito. Yung malinaw yung tubig mga idol. Maganda kasi ganyan mga idol kasi yung tubig malinaw, makitang-kita mo yung isda. Pag kinain o hindi, makita mo. Eh, talon-talon na yung isda. Ano?
Ini mga idol, ito ang malinaw.
<laughs> Ha?
Malinaw.
Malinaw?
Malinaw na usapan sa mga isda. <laughs>
<laughs>
Ah. Mga idol ah. Uy, maliit mga idol. Kaluping mga idol.
Ay, kanuping na maliit.
Ah. Kaluping mga idol.
Wala nang pamain, isa na lang.
Oh, wala na, wala na.
Ilas lang area yun.
Ano
Na. Toh, tagihira man.
Ah.
Toh, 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 toh.
Okay.
Kanuping na naman, day.
Okay.
<laughs> Oh, okay.
Okay. Okay, okay na.
Punta lang dyan.
Okay, okay na.
Ah, wala ka nang pamain. Wala ka nang pamain, gul. Ay, meron pa, meron pa yan. Pwede pa yan, pwede. Okay. Toh.
Yeah. Okay. Bright.
Do. Okay, kain, gul. Ari rin, gul, ari.
So, ugman eh.
Ha?
Una in, ito in
Ah, wala na, day? Ari rin, gul. Ayusin mo para hindi magkagulo.
Basic na pre.
Mga idol.
Wala na, wala.
Ano?
May yati na naman mga kaidol, may yati. Ano?
Layo, mga idol. Wala naman.
Na wala.
Ito.
Ganda ng view sa ibabaw oh.
Gusto ko na dito. Dito. Ito pala pala sana natin dito ba no? Ito. Ang laking tubo isa.
Na wala na.
Naman.
Tara na, tara na.
Ay.
Ah, alauna na kami mga idol, maglakad pa kami papuntang harap.
Bye. Bye-bye, babe.
Tara.
Ano mga idol?
Eh, ayos yan. Kumain.
Sa luming na yan, idol.
Hindi mabaro mo na dagol.
Takot sa pating.
<laughs> Tayo may patinggol.
Ang sabi pating gagawin.
Gol, may patinggol. <laughs> Yan na, halina day. Kay ano, hain natin yung isda.
Gol. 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 Gol.
Yan yung mga huli oh.
Pating na gol. Gol. Nandyan yung putol.
Ano? May ako ng tuhugon.
Gol, lagol.
Ito.
Lagol, lagi mo ang paluis.
Arik, arik, arik. Ah. Makan mo muna. Alay, ano mo day? Ah.
<laughs> Nagtatao.
Ha?
Nagtatao na ako sa ano. Kaya tala, kumukatan mo na ba? Nandiyan ako. Nakalaki mga idol.
Ang dala palang pamain, no?
Kain gol.
Ayan na, Gol. Ako na lang magdala sa isda mga idol kasi mabigat-bigat to.
Ya, tanggal.
Oh. Kahit pa paano mga kaidol, pira-pira na din to.
Mga idol.
Para may panggastos-gastos si Idol Dagol. Ayan, nakuha mo na, Gol. Kambod mo na, kambod. Ito lahat mga kaidol, oh. Oh. Lahat, oh, ayan oh. Dami rin. So tara na, tara na.
Ano mga idol?
Waray. Marami rin, oh, marami rin.
Ito.
Hindi mga idol.
Wari, kain.
Wala na ikain. Ang wala sa kanila mga kaidol ay waray. Oh, pero tiba na. Malaki na yung dagat mga kaidol. Ang waray sa mga kaidol. Yung huli nila mga kaidol ay nakabinta sila ng 500 at pinaghati lang nila. Tapos may kunti, may sobra ay inulam lang namin. So ayan, muli po kami nagpapasalamat sa inyong palaging pagsuporta at pagsubaybay ng mga video. Always thank you mga kaidol. Lagi kayo mag-ingat at God bless po.